Guys, magandang gabi po sa inyo lahat. Naway masuportahan nyo po ang aking YouTube channels na Tanayans, guys. For today's videos natin, guys, ngayon ay tingnan natin yung bagong pintura kanina, guys. Guys, dati ganyan ang kulay niya, guys, puro pula. Ayan guys, puro pula, pula guys ha. Pulang-pula siya, guys. Ngayon guys, maganda na ang kulay niyan, guys. Ayan guys, oh. Ayan oh. Ayan oh. So, naka-violet na yan guys. Lahat mga ano guys. Yung ano, ayan oh. Ayan, guys. Naka-blue na ang pintura guys, oh. Ayan oh. Guys. Ayan oh. Blue na blue na ang pintura ngayon yan guys. Ayan oh. Yan. Hey guys. Good evening, good evening. Ayan ano. Ayan, pataas guys. Ayan, ayan. Grabe, kulay blue na rin yan guys. Kung tinuunti na yan nila. Pare, ayan oh. Kulay blue na rin lahat oh. Guys oh. Ayan, sige lang po. Ayan. To, si paring Aldrin oh. Ayan. Naka idol niyan. Ayan, ayan. Idol niyo po yan. I-follow niyo yan sa kanyang ano. Ayan, ayan. Ayan. Ayan yung ano. Ayan. Ayan, nandito ngayon ako sa labas. Ayan guys. Tinignan ko kasi yung ano, yung bagong pintura na ginawa. Ayan. Ayan guys. Kulay blue na siya guys. Dati yung pulang-pula siya na ngayon kulay blue na. Ayan. Ano? Ayan guys. Ano?
Ang galing! Ang galing!
Ayan guys. Blue blue na talaga siya. Ayan guys. Ako nandito ngayon ako sa labas guys. Ayan.
Bro, what are you talking about, man?
Grabe guys. Puro blue blue na. Ayan guys. Maraming mga sasakyan din guys. Labas guys. Kasi walang tao guys. Ayan o. Ayan guys. Maingay. Guys. Kaya ngayon kulay mga blue na guys. Ayan guys. Oh. Ayan guys.
Sana all.
Ayan guys. Dati itong pulang-pula itong ano na ito guys. Pintura ngayon guys. Kulay blue na guys. Oh. Ayan. Medyo ano na guys. Medyo basa-basa pa ito guys. Ayan oh, basa-basa guys.
Stop it. Get some help.
Ano ito guys, sa ano guys, ito sa harapan guys. Isang basa yan guys. Ayan oh. Ayan. Guys. Grabe, pati bubong niyan guys. Oh, kulay blue na yan oh. Ayan. Guys.
Yeah, boy.
Ayan guys.
Ayan guys, sana nagustuhan nyo guys ang aking for today's videos guys na bagong pintura guys. Ayan. Thank you and God bless you all.